Yan. Good morning po sa lahat. And napapansin namin, lagi na lang malungkutin nga si Cherry. Tulad nga po ng mga comment, laging malungkutin si Cherry dahil nga po yun sa hindi na siya tinatrain ng kanyang Papa Fernan. Siguro po naiisip niya bakit ganun. Dati naman lagi akong pinapansin ni Papa. Bakit ngayon hindi na ako tinuturuan? Kaya naman ngayong araw, tingnan po natin si Cherry.
Okay.
Kahit pasaglit-saglit lang po para hindi siya maging malungkutin. Kasi ayaw naman po namin imaisip ni Cherry na hindi na namin siya love. Although, lagi po namin siya nilalove, yung nilalambing. Pero iba pa rin po kapag nagtitrain si Papa Fernan nila.
Baba mo na. Cherry, pancake. Ayan.
Lagi lang nakatitig si Cherry.
Maghintay.
Siguro iniisip niya, hindi na ako tinatrain ni Papa. Kaya ngayon, tingnan po natin kung active pa rin si Cherry.
Active mo yan. Bless mo na, Cherry. Bless. Teka. Teka, Barak. Bless mo na, Cherry. Bless. Ayan.
<laughs> Ang bilis mag-bless talaga niyan eh.
Bless. Bless.
<laughs> Ulit, ulit pa.
Ayan. Ulit.
Tututo ko sa kanya.
Bless. Teka, Barak.
Oh, bless kay Papa.
Bless. Good.
<laughs>
Mahiga. Mahiga. Atras. Atras. Good girl.
Tingnan niyo po yung buntot niya. Iba yung saya niya kapag tinuturuan siya.
Higa. Atras.
Oh.
Atras. Good girl. <laughs>
<laughs> Di ba po? Para kaming naaawa sa kanya na masaya.
Higa. Atras. Higa. Atras. Gulong. Ulit. Ulit. Higa. Gulong. Gulong. Higa. Ulit. Ulitin mo, Cherry. Yan.
<laughs> Okay na yan pa.
Oh, good. Okay na.
O, tama na yan, Cherry Girl, ah.
Good.
Ayan po, pinagbigyan lang po natin kasi nga po lagi siya nakatitig once na nagtitraining si Papa Fernan. Baka po kasi mamaya iniisip niya, bakit di ako pinapansin ni Papa pag oras ng training.
Galing girl. Galing galing ng Cherry ko eh.
<laughs> Good girl, baby Cherry. Good girl.
Matuto nga naman siya pagka tinuturuan mo.
Oh, iba yung saya niya. Iba po yung saya niya talaga kapag nagtitraining sila.
Cherry girl.
<laughs> Ayan po.
Ang aking Cherry maganda.
<laughs> At marami din nakakapansin na malungkot nga si Cherry lagi sa video namin.
Ma! Ma!
<laughs> At tingnan niyo po yung saya ni Cherry, oh.
Mahal ko to.
Nakangiti talaga siya, oh.
Ma! Ma! Mahal ko to.
<laughs> Ay, nagkakamot sa likod pa. Oh, saan ba daw Makati, sabi ni Goku.
Kamot. Kamot.
Oh, tingnan niyo naman po.
Yan.
Oh, napakasipag ng mga anak namin, oh.
Kamot pa.
<laughs>
Yan. Oo. Oh, saglit, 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 saglit. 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 Tutuloy lang namin ang aming practice nila pa.
Ayan po yung pang treats, tinapay. <laughs> Tinapay lang, masaya na sila dyan.
Barak.
Nagkakabigayan, nagkakabigayan. Lapit kayo kay Papa.
Maghihintay. Maghihintay lang. Maghihintay.
Copper, lapit ka kay Papa mo.
No, may nagkakamot sa likod ko kanina. Nasaan na yun? Ha? Nasaan na nagkakamot?
Lapit ka kay Papa, Copper. Saka Milky. Hintayin niyo lang, hintayin niyo. Bibigyan kayo ni Papa. Tingnan niyo po si Copper saka si Milky. Panay galaw ang buntot. Eh, nang mabait sa Barako Family.
Copper.
<laughs>
Milky. Dinner.
Marunong sila maghintay hanggat hindi sila tinatawag.
Iron. Bronze. Bronze.
Bronze, lapit na Bronze. Nag-uunat pa si Bronze, kagigising lang eh.
Saglit lang, saglit ha. Saglit, saglit.
Bilisan mo na eh.
Saglit.
Tawag na ni Papa.
Bronze. Bronze.
Hindi ka malalapitan ni Papa dyan sa Papa.
Bronze.
Baba ka na dun.
Saglit, saglit. Yan. Teka, ito muli, mamalit naman.
Yan, good morning po sa ating lahat. God bless po.
Ayun. O, sige, sige.